Ito na ang tanim ko na mansanas, may anim na buwan na ito mula noong napatubo ko siya. Ngayon naman ipapakita ko sa inyo kung paano magpatubo mula sa mga buto nito. Ito na yung buto ng mansanas na inilagay ko sa refrigerator, dalawang linggo na ang nakalipas at mayroon na siyan mga ugat, pwede na itong itanim sa paso, para doon na siya lumaki. Kapag mayroon na siyang lima o higit pang dahon, pwede na itong ilipat at paghiwa-hiwalayin na sila. Naghanap ako ng paso, para dito ko ilagay ang napaugat kong mga buto ng mansanas. Lalagyan ko muna ng lupa hanggang kalahati, pagkatapos saka ko naman ilalagay ang mga buto na may ugat na. Kapag nailagay na ang buto, lalagyan ulit ng lupa sa ibabaw nito, para matakpan ang mga buto at tumubo. Pagkatapos matakpan ng lupa, diligan ito ng tubig, at ilagay sa may shadow. Itong malaki naman na apple ay, tatlong taon na siya, sinubukan ko lang kung makakapagpatubo ako dito sa Pilipinas, sa probinsya ng Pangasinan ng mansanas, at ito na ang resulta, hihintayin ko na lang kung kailan siya magkakaroon ng bulaklak, at kung mabubunga. Noong bata ako, akala ko malaki at mataba ang puno ng mansanas, gustong-gusto ko kasi kumain ng bunga ng mansanas, pero pangarap ko rin makakita ng puno o dahon nito. Ngayong may edad na ako sinubukan ko kung tatubo ba dito sa Pangasinan at ito pinagpala ng Diyos ang aking mga kamay at lumaki na itong panganay kong mansanas. Kung gusto mo din subukan magpatubo ng mansanas ay follow mo lang ang aking profile para ma-update ka sa mga susunod ko pang mga video patungkol dito. Maraming salamat dahil hanggang sa huli ay pinanood mo ang video ko. God bless you.